Sa ating Government at Work, Quezon City LGU, mabilis na tumugon sa pangailangan ng mga biktima ng sunog sa Barangay Apolonio Samson. At SNAP distribution isinagawa para sa mga batang malnourished sa Muntinlupa City. Si Bien Manalo sa detalye. Rise and Shine, Bien.
Mabilis na umagapay ang mga ahensya ng lokal na pamahalaan ng Quezon City sa mga biktima ng sunog sa Kaingin Bukid Gitna sa Barangay Apolonio Samson. Bukod sa pansamantalang matutuluyan at pagkain ng mga nasunugan, tumulong din ang Quezon City Health Department sa mga residente. Nabigyan ng agarang lunas ang mga nasugatan habang nakatanggap din ng medical assistance, mental at psychosocial support ang iba pang biktima. Habang tinututukan na rin ang pagkakaroon ng breastfeeding at isolation area para sa mga bata, ina at buntis na evacuees. Iba't ibang lugar naman sa Muntinlupa ang inikot ng Muntinlupa Gender and Development Office para sa Sustainable Nutrition Augmentation Program o SNAP Distribution. Sa naturang programa ay namahagi ng NutriPacks ang GAD Office sa mga residente. Naglalaman ang mga ito ng rice packs, gulay, munggo at itlog na ipinamahagi para sa mga batang undernourished. Bien Manalo para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.